Ah, hello mga kateknik. Tanggalin ko na kaya ito. Good morning. Bali meron akong diniagnose ditong Mazda two. Bali umiilaw yung kanyang check engine. Bali ang, bali ang lumabas yung kanyang bank one. Bank one sa may tambot.
Bakit daw nag-aano yung sensor na yun?
Eh, malamang hindi ko alam kung baka madumi na siya.
Ah, kailangan lang ng ano.
Oo, madumi o kaya may yung sa katagalan na pati, sa katagalan na siya. Kaya kailangan siguro palitan na siya.
Sa ibabaw yun, di ba, Bangkwan?
Oo, aba, ah, ibabaw ng ano, ng tambutso. Dalawa kasi yan eh.
Oo, ano.
Bali ngayon mga kateknik ito, wala na siyang check engine. Ano, wala na siyang check engine. Natanggal ko na. Bali na delete ko na yung kanyang trouble, ano, trouble code. P one seven one, P zero one seven one yung kanyang ano, trouble code. Umaandar siya ngayon. Yung ano, Mazda. Sana wag na uli siyang um-, umilaw kasi na-delete ko na siya eh. Nag-normal na yung kanyang ano. Nung mabura siya, naging normal. Oh. Siguro sa katagalan na, madumi na kaya, madumi na yung sensor niya. O kaya, yung iba kasi nababaha. Kaya umi-, meron kasi akong ginawa nung nakaraan dito, nabaha siya eh. Nabaha, umilaw yung ano, yun din ang naging findings niya. Yung kanyang bank one sensor. Okay. Sana wag na siyang bumalik. Wag nang bumalik yung ilaw niya. Bali, wala tayong mailalagay dito sa checklist kasi ang purpose ng kaya nagpunta rito yung may-ari eh talaga magpaano lang siya, magpapa-computer lang siya. Checkan na lang nat-, checkan na lang natin 'to mga kateknik, itong checklist na to. Para lang ano, baka sabihin hindi na naman chinikan eh. Minsan napapagalitan kami pag walang check ito. Eh hindi naman namin masisi yung, yung customer naman kuminsan, tulad niya magpapa-scan lang siya.
Magpapa-scan lang yung may-ari, yun lang talaga ang ano niya, scan lang talaga. Kaya hindi namin pinapakialaman kung ano. May iba kasi nagagalit pagka yung binuklat mo yung ano, binuksan mo yung hood, tapos tatanggalin mo yung mga ano niya, yung kanyang mga air filter, i-check mo yung belt, eh, merong customer na nagagalit. Sabi, bakit mo tinanggal yan? Eh, wala naman akong sinabing tanggalin yan. Eh, magpapa-scan lang naman ako. Yung iba naman, magpapa-change oil. Sabi, magpapa-change oil lang naman ako, bakit binuksan ninyo lahat? Eh, siyempre, merong ano kasi ang rapid eh, kapag mayroong pumasok na sasakyan, kailangan i-check up lahat. Eh, kung minsan naman, yung customer aayaw ng ganon. Kaya kung minsan talaga, pinapaliwanag na lang namin yung ano ng customer. Okay? Yung gusto ng customer, pinapaliwanag na lang namin, mga kateknik. Okay, hanggang dito na lang muna mga kateknik. Okay. Bali yung mga kasama ko may ginagawa sa kabila. Nagche-check siya ng ng brake. Chine-check yung pang, chine-check nila yung pang ilalim. Alin, yung ganito? Ah, sandali lang, i-checkan ko na lang kamo. Okay, bali, ano naman to? Pandagdag lang. Honda. Bali, check lang yung brake nito. Yun lang, yung brake lang. Check lang yung mga brake. Tapos P M S lang. Okay. Okay, see you next vlog mga kateknik. Medyo umingay yung compressor natin.